Yona, kapag napanood mo to.
Yeah.
Andito yung mga magaganda mong ninang.
Ayan. Picture
Ang ganda-ganda.
Cute kaya, ang ganda niya.
Parang lumiit, no?
Parang lumiit yung ano niya.
Lumiit siya, no?
Siya ba talaga yan?
Baka, yan ba talaga? Ang daming nurse. Tanda na natin tsinelas.
你把病历拿过来一下。啊，这谁的啊？你先去看，这边我们帮忙就好了。
Silang nakakain.
可以吗？过得去。
Lilipat.
你知道怎么穿吗？你帮我帮忙穿，然后一只脚跨上去，等一下，别歇脚，然后拉那个布中单，对，行吗？对，然后再让他
Tulungan mo sila lakad masakit.
要请他先生。
Po mga crown, lumabas po kami. Yan. Kasama natin si Boss Ryan. Ba, bibili kami ng mga kain at di pa kami kumakain. Yun oh. No. Teka, iga. Hello. Ito na, ito na, ito na. Ito, ito na. Di, ito na. Ito na, ito na. Ito na, ito na.
你要袋子吗？
Yawa.
340。
Wag na, wag na. Ito na, wag na. Wag na. Galing yan. Hindi, galing yan kay Tita Larry.
Ikaw na gumastos.
Yan na.
Pangalan mo pa, di ko pa naman.
Ano? Yung pangalan ko Bernard.
Ah, Bernard.
Noy ang palayaw, Noy.
Ay, Ryan, Ryan.
Ikaw Ryan, no. Tikman natin ang American Fried Chicken. Ayan. Taga Bicol ako, Bicol. Yan po mga kuragon, bali nandito na kami at nakabili na kami ng pagkain. Yan pagkain natin. May gulay tayo dyan, pintang siyempre. Tapos yung manok. Si Mrs. ay ano, tulog. Bawal kumain. Ayan, si paring Ryan nasa kabila din kumakain na. Ito yata pre yung pentang mo ah.
Nagkapalit tayo ng pentang.
<laughs> Nabuksan ko lang, nahalata ko lang nung akala ko natakpan yung parang tokwa.
Oo, magkaiba.
Bali bukas po, pwede dito dalhin si Bebe mga isang oras. Bukas po yan ng 9 to 10, sabi ng nurse.
Opo.
Kaya bukas po ulit
Papatulog Kasi papatulog ko na.
namin makikita si baby.
Bili na lang ka ng lugaw, ito ka lang ng lugaw.
Tanghalian natin ano na, mag alas 3. Baka sa window lang tayo. Kumangurang bale, titingnan namin si baby. Mga busy.
Parang ilapit nila si baby.
Ano po yung malaki?
Ayan, yan.
Sa kanila yan. Sa kanila yun.
Mo agawin sa kanila.
Ayun ang malaki.
Malaki.
Ay, ang cute nito.
Incubator.
Ang cute. Ang cute nito.
Asan ang baby mo dyan?
Cute, tingnan mo.
Baby, kayo na yan.
Ay, sa akin yan.
Nakagaw na lang ng baby.
Ano?
Kanino yan? Ayan ba? Ay, ayun.
Nakatago pala.
Tingnan natin ito. Saglit, picture natin. Tignan mo, anak mo, hindi mo alam.
Ayun na, ayun na. Ah.
Ito pala yung anak.
Picture niyo.
Ang ganda-ganda.
Cute, kaya ang ganda niya. Wait lang, ako din, papicture.
Parang lumiit, no?
Sata ang kamukha.
Parang lumiit yung ano niya.
Lumit siya, no?
Uy, siya ba talaga yan?
Gasgas yung mukha niya. Hindi sigurado.
Baka, yan ba talaga?
Siya yan. Siya yan. Baka iba lang kasi maga pa kanina napanganak.
Oo, tsaka ano pa. Wait nga lang, wait lang.
Oo, maga pa kasi kanina.
Siguro nga, no? Ngayon lumit na yung
Oo.
Picture natin gawa ng PMA lang eh,
mukha.
Maga pa kanina kasi.
ano. Kailangan mo naman ng picture.
Kamukha ni Buds.
Kaya nga.
Ay, tingnan mo, nagpapakute.
Ay, may flash pala, wait lang.
Oo.
Ako muna.
Oh, bawal pala.
Oy, wag man flash.
Huwag kang ano, may flash.
Wait nga lang, ito nga, hindi ko nga alam naman naka-flash pala to eh. Kaya nga tinanggal ko kaagad eh. No, diba?
Ang cute-cute.
Oh, wait lang.
Ay, baby Yona.
Isa pa. O, tingnan mo, ang cute.
Kamukha ni Mrs. mo. Ayan na ka. Kabayan na kaibigan.
Ay, yan naman sa'yo.
Ayun sa'yo, patingin.
Puti ka ni, ano, ni Judy.
Ay, ang cute din. Oo nga.
Uy, ang balabon.
Ang balabon.
Ang balabon.
Hi, baby
Ay.
Aray ko naman, puting naman aray.
Yona.
Mag-best friend sila, magkasunod pa yung number nila.
Ay, tumawa pa.
Ano kasi siya, yung pagkakahiga niya.
Hi, baby. Ay, mulat na mulat ang mata.
Ang sarap naman ng tulog nito, oh.
Ang sarap, Diyos ko po.
Ay, ay.
Gising, oh, yung daddy mo, oh.
May ano siya eh. Tinan mo yung mukha niya, may ano, may parang may ganun, may gasgas.
Ano lang yun sa pagkakahiga yun.
Tignan mo, ito, ang sarap ng tulog.
Ay, ngiti-ngiti ngayon.
Kaya nga, ay. Alam niya siguro marami siyang bisita.
Tulog na tulog.
Ay.
Baby.
Tawan-tawa yun. Bakit ka pa?
Alam niya marami siyang bisita.
Tignan mo to. Ayaw magising.
Tulog na tulog. Ba't tulog na tulog siya? Anong pangalan niya?
Ay, Amari.
Amari.
Ang ganda na.
Hey, daddy mo, oh.
Kalagyo na itang anak ng kain.
Amara.
Ninusita. Amari, Amari.
Kaya nga, ah. Ay, nakita ko yung pagngiti niya.
Oo nga, no?
Oh.
At sundan ko nga.
Kala mo.
<laughs>
Ang cute-cute naman ng mga bata.
Ate pa.
Video natin.
Sana all.
Kinikilig.
Ala, masarap mong baby.
Nakakagigil.
Mag-baby ka na ulit.
Nak, smile ka, nak.
Eh, proud daddy yan.
Ayun na.
Oh, naku, nakadalawa na yun.
Oh, nakadalawang babae na.
Nalibot. Akalain mo.
Naririnig ka na ng baby mo.
Eh, nagpapakyut.
Ayan na. Ay, tingnan
Ayun na, ayun na.
Kaya nga.
mo.
Nagising na nung nagtawag sa nanay.
Hello.
Ano?
Higap siya.
Oo, kanina tulog.
Kanina, tulog eh.
Ngayon, gumalaw na.
Grabe, ang galing, no?
Amira.
Ang layo niya sa picture no, nung una.
Alam niya na yung sa unang picture, parang malaki yung ano niya doon.
Yung mukha.
Puti pala yun.
Yung mukha.
Na-zoom kasi siya.
Hindi, kasi baka ano pa yun. Ah, bagong ano pa lang ba yun?
Bagong
Oo, bagong
O
luwag.
labas. Ganun talaga.
kaya, hindi pa talaga ano.
Oo, ganun talaga pag bagong labas.
Na ano na kasi siya.
Tingnan mo din yun, ang sarap ng tulog.
Nalinisan na kasi.
Kaya nga lalaki yun.
Lalaki yun. Sarap ng tulog.
Mukha, mukha.
Nalinisan na kasi eh.
Parang mukha niya, mukha siya lalaki. Iba pa rin talaga itsura ng check mo sa ano, no?
Ang dami palang naipinanganak ngayon. Diyos ko po. 8 oh, 8 sila. Ay, 9, may 9 pa. Ayun po.
Eh, yung baby nila.
Hello, <laughs> Marcho.
Amira.
Mo naman, ang tahimik mo naman.
Ang laki.
Uy, ang kapal mo naman.
Oh.
Uy. Ang cute ng mukha.
Kalaki. 3 kilo.
Ang cute ng mukha.
Ang labi niya paano din, pa-heart.
Kaya nga.
Ang cute.
Ano ni, balbon siya.
Amira.
Yung dito eh.
Oo, mabalbon.
Oh, mabalbon.
Tsaka maano na yung mga buhok ko.
Malabo.
Ayan na.
Malago na yung mga buhok.
Uy.
Uy, nagpapakit
Ito
Ayun
na.
nagpapakit na.
oy.
Iba-voice over na niya yan.
Yona!
Kapal.
Gawa na tayo mga 10.
Ayan.
Ikaw.
Nag-iba yung mukha niya.
Ikaw, gumawa ka kahit isa.
Ako, ano, 9 pa ang gagawin ko.
Kaya,
Oh, ako din, 9 pa. Ay, hindi. 11 pa
Maghintay
parang umano
ako.
ka.
Gusto ko
siya, umiba
Maghintay ka.
12 eh.
yung mukha niya nung kanina eh.
Pang basketball player.
Gagawa ako.
Hindi ka nga nakaano sa 21 days. <laughs> Kapal.
Ayan o.
Ay nga.
Ayun, dumidila.
Hindi ka nga nakabuo sa 21 days.
Nagpapakyut.
Kaya nga, mahina kasi kalabaw
Sabi siguro kinukuha na ako ni
Kaya nga,
ako. Laki ko naman.
Daddy.
na. <laughs> Uy, nagiging.
Oh, dumidilat, oh.
Sabihin ng mga chick, ang laki naman ng
Iba yung tainga niya no.
Nasaan?
<laughs> Iba yung tainga niya.
Sa kakahiga yan.
Sa higa yun.
Nakaganon na.
Ay oo, na ano yung tainga niya.
Nakaganon na.
Naipit niya siguro.
Maano pa yan, maayos pa yan. Ang cute-cute.
Ba, talagang gising na gising ka, ha?
Eh, ba't wala siyang comforter? Siya lang ang walang comforter.
Alam mong may mga bisita ka, ha?
Tulog na tulog si ano.
Wala siyang comforter. Siya lang ang walang comforter.
Kaya ngayon, ubad naman. Tingnan mo, ang likot na nasa incubator.
Kaya kaya yun. Papapilitin lang. Oh. Yung ano ni baby no? 1 month pa siyang ginanyan. Sobrang liit niya nun.
Malaki na nga yan eh, no?
Pero ang likot niya, oh.
Malaki na nga siya niyan eh. Nung kay nung si baby siya, mas maliit yan.
Malaki na yan eh.
Ang likot niya, oh.
Ayan po.
Ang ano nga eh.
Nasipa-sipa.
Yun na.
Ito, basta ito tayo nakabuha.
Hello po.
Baby! Baby!
Lola, tito. Oh, ayun, nanginginig.
Ah, nagdidila siya. Ay, nahigap, nahigap, nahigap. Wow.
Nanginginig.
Mm.
Hmm.
<laughs> Buti di siya naiyak.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng labi niya.
Nahigab-higab lang siya. Ayun ang mata niya. Parang nasisilaw lagi. Singkit. Ayun na. Singkit siya. <laughs> Nadila, dila. Ah. Wah, buti gising siya ngayon. Haba na agad ng buhok niya. Oh. Mahaba na agad mga buhok. Anak ko, umiyak na. Ayan na, umiyak na.
Ang ganda naman ng baby na yan, ah. Ang liit ng mukha eh.
<laughs> Umiyak na. Hindi pala.
Doon lang sa picture, pero pag sa personal, ang liit lang.
Ayun na, umiyak.
Bilog.
Yan, bukas naman. Ibang-iba yung ano niya nung sa unang pagkalabas pa lang.
Parang ang tapang ng mukha. Mukhang masungit yata to paglaki ah.
Parang lumiit yung mukha niya.
Nakakurot yung noo eh.
Ayun na, kinuha niya.
Baka padidihin na din to.
Grabe. Sobrang lakas ng iyak ni baby.
Kung makabuhat naman ka naman.
Papadidiin na. Grabe magbuhat, no? Inano lang eh.
Kaya nga, basic kong magbuhat ka na.
Kinuha lang, no? Pinadidi na si baby.
Taas ng mukha mo.
<laughs>
Nag-iba ng itsura kumpara doon sa pinasa mo sa akin.
Ang layo na ng itsura.
Nakangiti, no?
Oo.
Ngiti-ngiti, tapos umiyak.
O kaya na maganda din yung ano.
Kamata mo na siya.
Kamukha ng tato niya.
Kamukha mo siya.
Oo.
Ang puti. Ay, ang ganda niya.
Kaya nga, ang ganda nga. Diba?
Sa'yo lahat.
Kumpara doon sa kanina pinasinan mo sa akin, siguro yung pagkakaano pa lang yan, no?
Kasi namamaga yung pisngi niya nung sinend mo.
Oo, kakalabas lang kasi nun eh.
Oo, ang ganda.
Nalinisan na kasi siya ngayon.
Kaya nga, kamukha mo ba?
Pati yung buhok ang haba na eh.
Nagtaka tuloy kayo, siya yan eh.
Mm.
Siya ba yan? <laughs> Sabi
Kaya nga sabi ko, iba na yung mukha.
Sabi ni Noy, ito ba yan?
Ito tataka din. Iba na yung, bakit nag-iba yung ano sabi?
Buti nakita ko yung tainga, ganun
Bakit nag-iba yung ano?
Eh?
pa rin yung tainga eh.
Oo.
Sa tenga pala ang palatandaan niya.
Katenga mo. Katenga mo.
Mm.
Pati daddy nagtaka ko.
Kasi iba na talaga eh. Tingnan niyo naman.
Nakikita, namamaga kasi nung una eh. No?
Bilog na bilog yung mukha niya eh.
Oo.
Yona, ang ano nga niya.
Naayos na kasi siya. At saka na-relax na relax na siya.
Umalis namin kasi pinaiyak niya Atienza, pinadede.
Hindi na siya stress.
Nakalabas na siya.
Pinaiyak mo Atienza ang anak ko.
Nakita.
Hoy, hindi talaga ako. Sinoy talaga yun. Paglapit ko, naiyak na.
Salbahe ka.
Kaya pinadede muna.
Nakita siya ni
Oo,
Parang
Atienza.
grabe naman buhatin eh. Parang gulay kong buhatin.
singkit mata no.
Mm.
Wala man ang
Parang
Singkit
kaingat-ingat
Ang ganda nga.
niya.
Taiwanese.
yung nagbuhat.
No.
Malayo kay Isra.
Eh, siya kasi dati, syempre ano pa si
Ang mata parang guhit lang eh.
Naka-my na nga sa amin eh.
Parang guhit.
No.
My day na nga yan eh.
Kahit hindi ko na pala i-ano kay ano kay Limpan.
Wala, naka-my day na kami.
Makikita na kay Ate Pan.
Oo. Di ba ganda na lang. Basta ako, gusto ko Yona, bahala kayo kung ano yung tawag niyo.
Yun.
Itawag niyo.
Yona. Yona.
Ang maganda naman ni
Namamaga ako tuloy.
Oh, Yona.
Yona.
Kasi Pio, Pio, parang Fiona, Yo, parang may,
Yona. Yo.
diba?
Yun na, yo.
Yona, Yona, Yona.
Yun na.
Parang Taiwanese.
Parang mga ganun.
Oo.
Si Jenalisa naman ang ninang.
Kaya nga.
Oo.
Pero,
Hmm.
Ninang.
naman. Di, ba't ikaw ninang ka na sa ano mo?
Hindi.
Dalawa kayo.
Yan,
Bumili na kaagad tayo ng pangregalo.
Ninang ka kasi. Mars!
kakausapin ng mga ninang oh.
Mahal, kuhanan mo ng ninang to.
Mars!
Ano na to ngayon?
Ay, galante na to.
Ano na to? Big time na to.
Galante yan.
Uy, huwag kang ano dyan.
Big time to. Kuhanin mo na. Diyos ko.
Mars? Kumari na pala kita ngayon, Mars.
Mga 5,000 na to.
Mars.
Ngayon pa lang ngayon,
Yan.
Mga 5,000 na to.
nag-aano na, nag-aano na.
Maraming salamat sa mga barkada ni Mrs.
Paghandaan na natin.
Oh.
Mga 5,000 na to.
Ano ba yan? Kasama na naman tayo sa vlog.
Yan.
O, syempre ako to. <laughs> Yona!
Yun na, kapag napanood mo to.
Yan.
Andito yung mga magaganda mong ninang.
Pag napanood mo to, Yona.
Ayan.
Ay,
Usap ka na, no?
O, 5,000 ha.
Tumatawa, sumasakit tuloy ang sugat ni Mrs.
Mga mag-ano ka, mag-OT ka na mag-OT, mga
Oo,
pa,
5,000.
sabihin ko kay Melo.
Yan,
motivation mo para kay Fiona.
Sabihin ko kay Melo, papayakin mo ako, may inaalam na
kwento-kwento lang po.
No, yan.
ako.
<laughs> Kaya nga.
Para kay Fiona.
Pambili ko ng gatas yan.
Ang palayaw niya.
Yona.
Eli.
Ilay.
Si Eli.
Ano nun?
Paano?
Fiona.
Paano nakuha ang ilay?
Yona na lang, Yona.
Eloisa.
Yona.
Biblical name kasi yan.
Pwede yung Yona. Yona.
Yona, pwede rin.
Biblical name.
Yona.
Yona, yun.
Alam mo naman ako, mahilig ako sa mga
Iona na lang, Iona.
Yona na lang.
biblical na name.
Palayaw niya, Iona.
Mm.
Fiona Eloisa. May meaning yan eh.
Diba, AC?
Kailangan daw breast milk eh.
Opo, dito.
Dire-diretso kasi. Ang pakiramdam. Yan.
Ayan,
Dire-diretso. Sige, Eh, balikan mo naman talaga dapat pag inom ng gamot. Hindi pwedeng malamig. Ha? Hindi pwedeng malamig. Bilis na naman.